Attorney Tony, ikaw na lang yata ang hindi pa nakakatikim ng Diwata Pares Overload ah.
Oo nga eh, hindi makaluwas. Dami pang ginagawa sa Bataan eh.
Ano ang masasabi mo sa pagpapasara sa negosyo niya dati?
Hanga ako kay Diwata. Nagsasariling sikap at kumikita dahil tinatangkilik ng maraming tao ang kanyang parisan. Pero malinaw sa batas na kung mag-ooperate ka ng business, kailangan mo ng business permit. Kung wala kang permit, maaaring ipatigil ang business mo, ipakulong ka at o pagmultahin ka. Sikat ka man o hindi, mayaman ka man o mahirap, ang batas ay batas na kailangan ipatupad. Hindi dahilan na hindi mo alam na bawal ang ginagawa mo. Maaari kang maghinala na pinahihirapan ka o pinipersonal ka na mga kinaukulan, pero hindi ito dahilan para hindi ipatupad ang batas. Dahilan yan para ipatupad ang batas sa lahat. At hindi nagiging legal ang ginagawa mo dahil lamang may masamang motibo ang mga nagpapatupad ng batas. Hindi tama na hindi ipatupad ang batas. Kapag pinatupad ang batas, mayroong tatamaan na walang malay katulad ng Diwata. Pero dapat ipatupad ang batas sa lahat. Congrats pa rin kay Diwata dahil maayos na ang operation niya ngayon. Sana makadayo ako dyan. Sana soon. At sana makadayo ka rin dito sa Bataan. Marami ding masasarap dito. Laging tandaan, walang lukan kay Attorney Tony Roman, the original TikTok lawyer na purely Bataeño.